Mga taong may blood type na O, mas prone sa mga sakit ayon sa pag-aaral. Madalas ka bang magkasakit kahit wala ka namang bisyo at kumpleto ka sa vitamins? Kung oo ang iyong sagot, baka naman O ang blood type mo. Napag-alaman ng mga eksperto na mas prone sa mga sakit ang mga taong may O na blood type. Ang iba pang detalye, alamin sa Expert's Opinion Report na ito. Sabi nila, ang mga may blood type na O raw ang mga taong kadalasan magagaling, dedicated sa trabaho, focused, practical at talentado. Sila rin umano ang mga taong may importanteng role pagdating sa pagdodonate ng dugo dahil pwede silang magbigay sa mga taong iba ang blood type. Pero sa kabila nito, lumabas sa pag-aaral na sila rin umano ang mga taong prone sa iba't ibang sakit. Ayon sa pag-aaral ni Doctor Wataru Takayama ng Tokyo Medical and Dental University Hospital, ang may mga blood type na O ay mataas ang risk sa pagkakaroon ng hemorrhage. Bukod dito, napag-alaman ang mga may O blood type ay delikado sa pagkakaroon ng ulcer, thyroid problem, obesity at problema sa tiyan. Sila rin umano ang mga tao na hirap magkontrol ng sarili lalo na kapag sobrang napapagod o kaya naman ay nakakaranas ng depresyon. Batay rin sa datos mula sa nine oh one Emergency ng Japan, lumalabas na sa twenty-eight percent ng kanilang death rate ay may O na blood type. Paalala ng mga eksperto, dahil mataas na ang mga adrenaline ng mga O blood type, dapat nang umiwas ang mga ito sa kape at alak. Payo pa ng mga dalubhasa, dahil prone sa sakit, dapat ay ugaling magkaroon ng healthy lifestyle.